Tensioner, seven hundred. Tignan nyo, lubog na. Ayan, palit na. dalawang libo to kasama yung bearing. Tapos, ito yung masakit, yung rocker arm. Ano isda mo dyan? Ha? Akala ko ano, dolphin.
Saint Therese po. Tanong po kayo sa mga sidecar.
Saint Therese.
Opo, sa mga tricycle.
Okay. Ah, sige pa, sige pa.
Ah, sige po.
Saint Therese. Yeah, saan ba yung Saint Michael dito? Ayan. Kadalasan sa Pogi, ma'am, hindi marunong eh, no? <laughs> Hey! <laughs> Ano na, Wormy? Ano mga tol, kamusta na kayo? Ang tagal natin hindi nagkita-kita ah. Siguro mayaman na kayo, no? <laughs> Ito mga tol, ang petsa ngayon is October sixteen, twenty twenty-four at ang oras ngayon ay nine twenty-two A M. Ito na ulit, matapos ang ilang buwan. Halos ano yata, halos dalawang buwan yata ako walang biyahe-biyahe ah.
Ano, mayaman ka na ba, boy?
<laughs> So ito mga tol, naka ano na tayo, nakabukas na yung Grab Express natin. And then mag-aantay tayo ng booking dito sa tambayan ng Pogi. So dahil nawala ako, walang tumatambay dito kasi wala namang Pogi. Ako, ah, poking ina mo. Hindi mga tol, bali ang rason ko kung bakit hindi ako bumabiyahe mga tol, kasi napakasakit nitong motor ko. So pinag-ipunan ko pa siya. Actually, eh, kagagawa lang nito kahapon mga tol, oh. Bali ito yung mga piyesang pinalitan. Ang sakit nito mga tol. Napakasakit nito. Tensioner, nagpalit na ako ng bago. Tensioner, seven hundred. Ito yung isa mga tol. Camshaft ba tawag dito? Camshaft bearing. Dito yung bearing eh. Dito nakalagay yung cam bearing. So ito camshaft. So ito mga tol, oh, tignan nyo. Lubog na.
Meow, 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 meow.
'Di ba? May uka po.
Meow, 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 meow.
Pudpud na talaga. So ayan, palit na. dalawang libo to kasama yung bearing. Tapos, ito yung masakit, yung rocker arm. Pinapalitan ko na yung exhaust tsaka yung intake. So ito yung, ano ba tawag dito? Intake ba to? Malaki na play niya. Alog-alog. Tapos ito yung sa may B B A. So itong dalawang to nagkakahalaga ng three one. And then itong isa one three. Tapos niyan, pinalinis ko pa yung magneto. Pinapinturahan ko na rin yung magneto para isang anuhan na lang. Ayun, pinag-ipunan ko pa mga tol eh. Ah, ngayon babiyahe ko para mabawi. <laughs> Okay, ina mo. So ito mga tol, nakakuha na ako ng booking ko. Ito na ulit yung pinaka first booking natin sa loob ng dalawang buwan. Wormy T V is back.
<laughs> Ay mga tol, pasensya na, ngayon lang talaga. Medyo na busy ko kakatinda ron sa TikTok. Ipon-ipon muna ako, upload ako ng upload ng video sa TikTok. Yun, nakapag-ipon na ako, pinaayos ko to si Horsey. So ngayon, okay na to si Horsey. Medyo mabigat nga lang yung binayaran ko nung nakaraan ah. Tagpa sampung libo rin yun ah. Kasama labor. <laughs> So bali nakabukas yung Grab Express ko mga tol. Kaya lang, walang ano, uh, zero balance kasi ko dun. May utang kasi ko kay Grab. And then kinakaltas yung wallet ko. Siguro wala pa ako nakukuhang ano, booking. Kung may makuha man akong booking, ano yun, uh, Grab Pay. Pero wala eh, walang pumapasok. Eh di Lalamove tayo. Mga next day, mag-aano tayo, magmo-move it tayo mga tol. Lahat ng pwedeng ibiyahe, ibabiyahe natin. So ito, alam ko na kung anong pipick upin ko dito, halaman to. Tandang-tanda ko na itong mga galawan dito eh. Ang maganda dito, seventy-five pesos, Valenzuela, Valenzuela lang. Ma'am, sa may halaman to, no? Ah, sige po, nandito na sa labas.
Ah, sige, sige.
Marami ba?
Tatlong plastic lang.
Ah, sige. Tatlong plastic, madam.
Parang si Wormy
Ah, kilala mo ako, madam, ha? <laughs> Ngayon nga lang ako ulit bumiyahe.
Kaya nga, eh, bakit?
Ah, na-busy.
Nag-change ka rin ka na ba?
Mm, nag-busy ako kaka-TikTok eh.
Ayan, sabi ko.
<laughs> Dapat talaga consistent para yumaman na, ma'am, no?
Oo, fokusan mo lang yun.
Mm, buti pa si madam mayaman eh.
Oo, hindi ah.
Hindi ah. <laughs> Ah,
Thank Thank you ah.
ah, sige po.
Carry na yan.
Okay na po. Thank you. Ma'am, ano Facebook page mo? Ano Facebook page mo?
Sa, sa halaman?
Oo.
Elsen.
Ano isda mo dyan, madam? Ano isda mo dyan?
Organic lang yan.
Ha?
Goldfish lang yan.
Akala ko ano, dolphin. Ayan, kung gusto nyo bumili ng mga halaman dito kay madam, ha? Ano ba sa dyan? E- Elsen's House Garden.
Sense. Thank you, thank you.
Ayan, okay. Thank you po.
Thank you ah.
Mm-mm.
Ito to. <laughs>
<laughs> Cash kaya to? Di ba matupi? Yan, ganyan lang. Dito na lang yan sa unahan. Mm-mm. Thank you. Item pick up tayo, boy. Halaman. So ayun mga tol, kung mapapansin nyo, may dala akong extra helmet. Kasi mamayang hapon susunduin ko si Mami Queen sa trabaho niya. Ayun lang, ayun lang ginagawa ko, yung hindi ako nagbabiyahe. TikTok, upload video, sundo si Mami. So ayun mga kawormis, kung naghahanap kayo ng halaman, doon kay Ma'am Elsen House Garden. Dati ko pa napipick upan niya si Madam eh. Isang booking lang muna yung kinuha natin. Mamaya tayo mag-ano, Quadruple booking sa Quiapo. Uy! Putang inang hirap ah.
In three hundred meters, turn right onto Dune.
Ba't kasi itong N MAX tinatanggal na yung ganito eh, no? Pangyabang lang eh. Pangyabang lang tong motor na to eh. Useless na. <laughs> Paano kaya to? Sampay ko to dito. Wag. Ako, ganyan na nga lang. So, ito na mga kawormis, nandirito agad tayo. seventy-five pesos. Halos two kilometer lang yung binyahe ko. Bali ngayong araw mga tol, Lalamove na lang muna tayo.
Hello, kuya.
Ma'am, dito ma'am sa may San Roque, tapos pinakadulo?
Ay, nasa, nasa San Roque kayo, kuya?
Opo.
You have arrived.
Ay, hindi po dyan, kuya. Santo Rosario po kami.
Dito kasi nakapin. Saan po ba kaya? Saan kaya yun?
Ah, makikita labas po kayo dyan, kuya.
Tapos,
Tapos may nakikita po kayong, ano, magtanong po kayo na, is na school ng Saint Therese. Tapos may makikita po kayong Santo Rosario Street. Malapit po kami sa school, Saint Therese.
bali po paglabas ko dito sa, ano, San Roque,
At tapos diretso kayo, kuya.
kaliwa kanan.
Tapos magtanong po kayo.
Ah, kaliwa or pabal
Ah, pagpapunta rito, kanan. Tapos may nakalagay po, kuya.
pabal.
May nakalagay po, kuya, Santo Rosario.
Ah, okay.
Saint Therese po. Tanong po kayo sa mga sidecar.
Saint Therese.
Opo, sa mga tricycle.
Okay. Ah, sige po, sige po.
Ay, po.
Saint Therese. Yeah, saan ba yung Saint Michael dito? Ah, Therese pala. Therese. Ah. <laughs> Sige po, sige po.
Nagtanong po kayo. So,
Opo, nandito na ma'am sa may Santa Rosario Street.
ah, sige po.
Tapos pinakadulo ma'am. Dire-diretso lang.
Ah, opo, diretso lang. Lalabas po ako, kuya, ha, para makita ko kayo.
Ah, sige po.
Yung may makikita kayong Selecta, kuya.
Dito na ako sa may kantuhan ma'am eh.
Diretso.
Sa may kaliwa tsaka kanan eh.
Nasaan ba kayo? Nasaan pa kayo, kuya? Hindi ko kayo makita eh.
Ito na, vinegar na to. Wait po, lumagpas yata ako.
Lumagpas kayo. Nasaan ba kayo? Kulay green nakalagay sa harapan namin po, twenty-two.
Ayun, Selecta.
Nasaan ka?
Wait po, wait po.
Nasaan ka?
Ito na ma'am. Parating na yung pogi.
Ano ba?
<laughs> Ano ba yan? Kadalasan sa pogi ma'am, hindi marunong eh, no? <laughs> Kadalasan talaga sa pogi, mga bugok, no?
Lumagpas pa. Ito, madam. Ay, hindi po. Buksan natin, ma'am, para ano. Kompleto pa yung dahon yan pagbukas ko eh. Okay na to, ma'am. Uh-uh. Thank you. ninety pesos, baby. Thank you, ma'am. Mm-mm. Wala ka nang papapick up dun, ma'am. Ah, wala na. <laughs> So ito mga tol, nakakuha tayo ng panibago. Ah, bali, ang target natin, makapunta tayo ng Binondo. Magbibinondo Gaming ulit tayo. Bali, Valenzuela going to Caloocan South. seventy-one pesos lang to. Lalamove! Custom printing! Saan banda, ate? Ito? Ay, may aircon. Ah, sige. Pasok na ako, te, ha. Madam, pick up. Okay. Item pick up. Second booking, mga tol. Nay, okay na. Thank you. Ito mga ka-wormies, nakakuha pa tayo ng isa pang booking. Papuntang ano naman to, papuntang Caloocan South din. Barya-barya lang yung kukunin natin. Okay na to, kaysa mag ano. Kaysa kumuha tayo ng malayuan, sasama lang yung loob natin. <laughs> Kasi sa baba ng presyo. So ito, seventy-one, seventy. Pwede na to, antayin na lang natin magbigay ng tip.
Take the next right after Christie Eatery Rosario, then turn right to stay on Santo Rosario.
Ang ingay. Ang ingay na naman ng intercom ko. Yan na naman siya. Hindi ko pala napalitan ng settings. So bali, ang ginagamit nating intercom mga tol is ano, uh, G-Relax C two. Ito yung intercom na pwedeng makipag-usap habang nagsa-sound trip ka. Pwede mong gawin ng sabay yun. Ganto katindi tong intercom na to.
Take the next right to
Alam nyo na buddy, G-Relax C two, nandun sa TikTok ko, puntahan nyo na lang. Itong riding gloves, itong relos, itong sapatos, sa TikTok shop lahat yan boy.
in turn left onto San Francisco
Side mirror, oh, ano pa? Seat cover. Ano pa? Ano pa bang dala-dala natin na meron sa TikTok shop? Ayun lang. Check-check nyo na lang doon kung may matripan kayo. Wala na, nagtinda na naman siya, andi puta. Nagtinda na naman andi puta. <laughs> Yun. Thank you.
North Road toward Cayetano Street.
So, bali dalawang Caloocan South na yung dala-dala ko. Woo! Nakaalis din ng Valenzuela, buddy. Caloocan South. Bali yung target na natin mga tol is papuntang Binondo. So magbibinondo Gaming muna tayo sa unang araw ng ating pagbabalik bilang isang delivery rider. Wormy T V. <laughs> Wala na, fucking ina mo. So,
Hello po, diyan na po kayo?
Turn right onto Mariano.
opo, dito na po sa may Nissan.
May front po.
Apo.
Sige po. Kuya, pwede Gcash?
Gcash. O sige lang po.
Sige po. Doon na po, palabas na.
Okay. Sige po.
Cash na lang po.
Sige lang.
Gano'n po?
Ay, wait lang ah.
Five?
Apo, eighty-five.
eighty-five. Tama po.
Tama. Okay. Okay po. Thank you. Ah, Lalamove sa inyo. Yun. Ah.
The subscriber cannot be reached. Please try again later. The subscriber cannot be reached.
Okay. So, ito mga tol, binayaran na tayo ng seventy-five. So, ito mga tol, nakakuha ko ng panibago. Papuntang ano naman to? Papuntang Moriones, Tondo. So, malapit-lapit na tayo sa may Binondo. Ampere nito is seventy-seven pesos lang. And then, didiretso ko agad to para magkaalaman na. Ano ang pick up? Ano pick up mo, Wormy? Tinapay lang, buns. <laughs> Buns lang ang pick upan ba? Ay, buns, konti lang to. Buns lang pala eh. So, ayun mga tol, buti nakaparking tayo dito. Ate ah.
Dito ka ba sa side ko? Tapos dito lang.
Ako lagi. Ah, makakain muna tayo.
Kompleto na yan, kuya.
Apo. Magkano yan?
Okay na yan.
Okay na? Thank you.
Sinalo ko tinapay ko, ah.
Hindi ah. <laughs> So, ito mga ka-wormies, ah, time check tayo, eleven fifty A M na. So parang trip ko muna kumain. Op, op. Ito napakaangas ng kalsada dito boy oh. Mga matatapang tao dito eh oh. Ayun oh. Sige, tawid lang boy oh. Oh, di ba? Oh, paunahan lang yan. Oh. Ayaw. <laughs> Ikaw, ayun, kain muna tayo dito. Ah, ano to te?
Gabong ano,
Isang, ay magkano to?
seventy,
seventy. Ito yung skinless.
thirty,
thirty isa. Oh, ito na lang manok.
manok na lang.
Oo.
Okay, biyahe na ulit tayo mga tol. Okay na sana eh. Medyo dismayado lang naman ng bahagya. Alam nyo kung bakit? twenty kasi yung kanin. <laughs> Parang Jollibee. <laughs> Parang Jollibee eh. So ito mga tol, ah, nakakuha ko ng booking dalawang Marilao. Manila going to Marilao. Yung isa one fifty-seven, yung isa one fifty-eight plus fifty kasi mag-aabono ako. So dalawang north kaagad to. Ito no. Lentik na crossing na to. Boom! Oh, mga gangster kami dito, boy. Patigasan dito, boy. Oh, panis. Ayan, Paps, shoutout na dali.
Hello, kumusta sa asawa ko? Dito ako kay Wormy T V. <laughs> Hello, shout out.
Eh. Ano pangalan ng misis mo?
Bebelin.
Ayan.
Bebelin Maderaso. Lagi nanonood yun. Inaabangan ka nun, Pops, lagi.
Oh, ayun no.
Oo.
Abangan tayo ni Pops.
Tatanong ko na nga, hindi na nag-upload si Wormy ah. Pag ano uwi ko.
Yeah, thank you. So ayun, nakilala tayo nung ano, isang Lalamove Rider. <laughs> Hindi na raw ako nag-upload. Makikita niya na lang daw ako sa TikTok. Nagbebenta-benta. <laughs> Pero kahit pa paano naman, may nakakilala pa rin sa atin mga tol. I'm very very grateful that I'm always being for you. Oh, ina mo. <laughs> Ano lang mga tol, pipick upin ko na yung aabonohan kong contact lens. Abono to, abono ko ng seven fifty and then hindi niya nala-, hindi niya nalagay sa booking niya na purchase service. Dito ba dental clinic ya?
Joanna?
Joanna?
Okay, sa akin na. Halika dito ka, sir.
<laughs> Magkano po?
seven fifty, sir. Pinabunuhan mo muna, sir.
Opo.
Di ba, doble mo na di-deliver yan eh.
Hmm.
Pagdating naman doon, babayaran ka na.
Babayaran na, babayaran naman daw niya ng doble.
Wow! Sana all! <laughs> Mas gusto ko yun, sir. <laughs> Doble. Ayan. Nasa iyo na yung contact lens, sir?
Opo, nandito.
Okay. Sige. Salamat, sir. O, pwede palang ganon.
Yeah.
Yung pa, pasuyo.
Opo, abonohan ng rider.
Ah, pwede palang ganon.
Ito mga tol, item pick up na tayo sa dalawa. Siguro dalawa-dalawang booking lang naman. Hindi naman tayo naghahabol masyado ng kita. Kasi marami na akong pera. <laughs> King ina mo. Biyahe ko dito mga tol is fifty-six minute eighteen kilometers. So unahin ko po to, unahin ko tong nasa likuran ko. Yung na-pick up kong tinapay. And then susunod ko tong inabunuhan ko na contact lens. And then pagdating doon sa Marilao, ah, doon doon na lang yung biyahe ko niyan.
Wala kasi, zero balance tayo kay Grab Express mga tol eh. Hindi tayo makapag-Grab. Baka sunod na araw magmumubit tayo. Hindi pa natin sure. Sa ngayon nga mga tol, ano eh, uh, tawag nito. Hahanap ako ng kaswap ko ng ano, etong camera kong ginagamit na tong GoPro na to. Naghahanap ako sa Facebook na masaswapan ko ng ano, Insta three sixty. Para kahit papaano eh makasabay-sabay tayo sa mga ibang motovlogger dyan. And then oo nga pala mga tol, baka may naghahanap ng intercom, meron akong on hand. Meron akong on hand doon na G-Relec C two, G-Relec G X eight. Walang, mas mapapamura kayo sa akin kung alin yung stock ko doon. G-Relec C two and then G-Relec G X eight. Okay mga tol, nandirito na tayo. Boba Vibes po.
Opo, opo, Boba Vibes po.
Uh, okay na po, nandito na. one fifty-seven baby. Bye te. Hindi nyo kasi ko inantay te. one fifty-seven lang.
Kuya, baga. Hindi man lang sinabi na wala palang order. Pakantayin muna si Kuya.
Ha? Sige nga.
Magkano? one fifty-seven?
Ah. Nan. Dahil ang... Asan yung po? <laughs> Hindi na. <laughs> Yan. Yung sticker ko dito sa Mio. Tignan mo guys. Ayan o. Oh. Wormy T V. Oh, galing ah. Businahan ko. <laughs> Wormy T V yun oh. Panis.
Eh, ano?
Apa, apa, wait lang. two oh eight plus seven fifty. nine fifty-eight.
Bali nine fifty-eight.
Mm-mm.
Ocho.
Okay. Time check tayo, two twenty-three P M na. Mag-aabono ako ng one nine fifty. Papuntang Valenzuela lang naman to. Boss, pick up. Ay. Okay, item pick up. So, ito na mga tol. Hindi na ako magdo-double booking. Ganun talaga pag marami ng pera. <laughs> Gago eh, no? Sir, sa may kay Babs po mismo?
Oo, mismo. Yan. May tao dyan.
Ah, sige, sige pa, sige pa, bigay ko na lang. Salamat. Baka kasi nakikipin lang, di ba? Mamaya doon pala. Opo. Hmm? Dito? one nine fifty plus one, two, two thousand eighty-five. Yan.
Tangina, ang ingay oh. Tangina, inunahan niya talaga yung N MAX oh. Boom! Boom! Putang ina mo. Gago. <laughs> Putik na yun ah. Kita nyo yun guys? Kita nyo yung mga kawormis? So eto mga kawormis, uuwi na tayo kasi lobat na yung cellphone ko. Ano na lang siya, mga nine percent. Lentik tong cord ko eh. Pahigop yung ano eh, yung charge eh. Imbis na padagdag, pabawas eh. Hindi ko napansin, pabawas pala yung ginagawa nitong cord na to. Mga tol, nakaano naman tayo kahit paano, nakapitong booking. Bali six hundred ten pesos din yung kinita natin malinis. Pitong booking. Sana eh makapagtuloy-tuloy tayo ng vlog. Sisikapin ko na magtuloy-tuloy ng vlog tayo mga tol, para hindi natitenga yung account natin sa YouTube tsaka and then sa Facebook. So sa TikTok lagi tayong active dyan mga tol. Kung may hinahanap kayong mga gamit sa motor, gamit sa sarili. Ayan yung mga piniplex ko sa inyo kanina mga tol. Bisitahin nyo lang yung TikTok natin. So search nyo lang doon Wormy T V, and then bisitahin nyo lang yung profile ko, makikita nyo yung mga pinagbibenta ko ron. <laughs> Huwag lang kayo papabudol sa isang kapote ron na yung kulay brown. Makapal lang siya kaso tumatagos talaga yung tubig. <laughs> Nabudol din ako dun eh. Kala ko maangas to ah, makapal ah. Putik yan, yung pala tumatagos yung tubig. <laughs> Ayun lang naman yung pinakasablay na produktong binibenta ko. Kapoteng kulay brown. Anyway mga tol, kita-kita tayo sa mga susunod na episode. At sana magtuloy-tuloy pa at sana meron pa kinabukasan ulit. Suggest kayo anong ibibiyahe natin. Move It, Lalamove, Move It or Lalamove lang pagpipilian nyo. So ayan mga tol, comment lang kayo sa baba kung ano yung gusto nyong ibiyahe ko. Kung ano yung gusto nyong mapapanood nyo sa akin. So yun lang. Bye bye.